Ayan, mga ka-junk, good morning, have a nice day. Ayan mga ka-junk, at pipick upin natin yung ano natin, suki natin sa kabilang subdivision. At marami na raw siyang kalakal doon at may mga bakal pa. Ayan, pick upin natin mga ka-junk. At ayan, sa mga panahon, umuulan nga eh. <laughs> Summer, umuulan dito sa amin. Ayan, mga ka-junk, dalhin natin ito si four wheel. Para tayo, baka maraming ano, kalakal siya. Kaya ito yung dalhin natin. Ayan, samahan niyo ako mga ka-junk. At puntahan natin yung ating suki. Ayan. Let's go. Ayan, mga ka-junk, dito na tayo. Ayan, suki natin. Ayan, dito na tayo sa subdivision. Ayan. Suki natin, kumukuha ng ano, malunggay yata yun. <laughs> Kunin muna natin yung timbangan. Ayan, timbangan natin. Timbangan. Sako. Kailangan natin ng sako. Tayo, punta tayo. Diyan, tayo. Natin. Punta dito. Sa exclusive subdivision. <laughs> So, okay natin. Malunggay. Oh, kumusta? Good morning. Good morning.
Ayan po.
Wow, okay. Sige. Good morning.
Plastic.
Ano, <laughs> pasensya ka na nung nakaraang ano, usapan natin kasi busy kasi ako talaga eh. Minsan nawawala sa isip ko yung pinag-usapan natin.
Oo. Sabi niyo kasi Biyernes kasi May deliver kayo.
Kaya nga, oo. Oo. Ano talaga eh, nawala sa, siyempre, busy nga ako eh. <laughs> Kaya yun, nalimutan ko. Oh, pasensya na. Ayun, dami palang bakal. Oo, oh, bakal yan. Ayan, daming bakal mga ka-junk ko. Ayan, mga suki natin.
Ilang plastic.
Ay, ito, mga plastic. Sige, sige. Oh, sige. Ay, may mga Wilkins din yan. 1.5. Ay, mga karton. Appliances, wala ka? Mga ano? Mga ref.
Ito, kuya, oh. Ayos pa daw to.
Ah.
Nagana pa daw to.
<laughs> Bakit eh? Nagpalit lang, nagpalit lang.
Oo. Binigay na sa akin kasama yung wheelchair eh.
Ah, oo.
Ay,
Oo. Ito kasing upuan na to. Wala, baklasin yan. Baklasin. Baklasin yan. Mabigat kasi yung foam niya. Baklasin. Tingnan natin.
Ayan, timbangin natin ito mga kadyang. Yan, marami siyang bakal. <laughs> Yan mga kadyang.
Ito ko, hindi mo mabinta sa ano, lagayo.
Ah. Sa akin eh, sinasama na talaga sa ano yan. Oo. Pero kung nangangailangan, may kalawang na din kasi.
Ayos pa daw siya nagagamit pa siya.
May kalawang na. Kalawang na rin. Oo. Sige. Ayan, timbangin muna natin to ha. Oo.
Kunti lang yung plastic.
<laughs> Hindi, okay lang yun. Okay lang. Hindi ka siguro nag-ikot. <laughs>
<laughs> Nag-ikot ako, yan nakuha ko.
Ah, nag-ikot ka. Kasi yan lang nakuha mo.
Kasi may kakumpetensya na ako doon.
Ah. Uy, kumpetensya ka na. Naku, patay. Kinumpetensya ka na. <laughs> Ayun, ayun. Sige, okay lang, okay lang yun. Pagalingan lang yun, pagalingan lang.
Sabi nga niya, eh, pag nandito ako, tatawagin ko daw siya.
<laughs> Oo. Uy, yun, tawagin mo para makuha rin yung kanya.
<laughs> Kunti, kunti lang yung sa kanya doon.
Saan ba siya? Ah, tawagin mo para mapasama natin dito kasi para oh, kasi sayang lang din kasi yung ano ko pick up mo pag yung kunti lang.
Kasi,
Kailangan talaga marami eh.
oo.
Oh, pero okay na to, wala namang problema to, marami na kasi marami kang bakal. Oh. Oh, puntahan mo muna ha.
Puntahan ko lang.
Eh, ayusin ko lang to. Ipwesto natin. Pa kasi, kaya pipiliin natin.
Binigay naman ko dyan.
Ano yan, puro bote?
Hapon. Puro buti yan.
Puro bote.
21 ko
Ah, sige, sige, sige. Yeah, tama. Timbang natin. <laughs> Ayan, anim.
Lima.
Ah, lima. Lima. 25. Kailangan. Kaya, hinahakot na natin mga kadyang. Ayan, mga puro bakal yung mga karamihan nakuha ng ano natin, suki natin. Ayan, meron tayong ano, steel matting. Steel matting. Ito, mga plastic tayo. Wilkins. Mga kalan. Ayan. Mga bote. Mga bote mga kadyang. Meron pa tayong kukunin dun. Mga bakal na ano, tubular. Mga pinagtanggalan sa gate. Ang ganda dito. Ang daming bulaklak mga kadyang. <laughs> Oh, baby, anong ginagawa mo, baby? Ano yan? <laughs> Ay, ito pa pala. <laughs> Hindi pa, natimbang na ito, di ba?
Okay na po.
Oo, oh, nalista mo na ito, no?
Okay na po.
Oo nga, oo nga.
Ito na lang.
Oo nga, oo nga. Sige, sige. Ayan. Tinulak mo lang sa stroller. Ang galing. <laughs>
Sabi kasi, kuya ko na pumunuan ko.
So, yun, nagdududa nga ako. Sabi ko, binuhat lang siguro nito. <laughs> Malayo naman dito, malayo.
Diyan lang.
Ah, dyan lang, malapit lang. Oo. Yeah.
Yung bagong palit ng gate.
Ah, so, kasi ito lang, oh, sobrang bigat na nito. Yun, oh. Tubular na to. Okay. Ilagay mo lang pala dyan sa ano, stroller na ano, upuan. <laughs> Yes. Ang galing. Yung mga kadyang. So, okay natin. Diskarte, oh. <laughs> Yung mga kadyang, grabe bigat. <laughs> Sobrang bigat. Solid na tubular to. Yan, makapal na tubular mga kadyang. Ang bigat. Ito pa. Yan.
Laban tayo. Bigat. Buti nga, ano, makulimlim. Limlim ngayon. Hindi mainit. Pag mainit to, naku, patay. Tapos tayo. <laughs> Isang buong gate talaga itong binigay sa'yo, no? Grabe, oh. Napakabait ng may-ari. God bless sa'yo. Ayan ang may-ari nito.
Ito mo kaya mga binigyan pa niya ako mga ganito.
Binigay lang sa kanya, oh. Ang bait. Ang bait ng ano, may-ari ng bahay.
Ito nga kuya, may pagbigay sa akin ito.
Binigay lang itong mga tubular na napaka, ano, ayan, malaking gate sa ano, pinagtanggalan ng ano, gate. Ano yan? Ano yan?
Yung pagbigay sa akin ito, may tag pa to.
Oo. Oh, ayos ano.
Galing Korea daw.
Ah, kaya pala eh. Abroad pala yung ano, yung may-ari.
Halos wala pa daw gamit. Ako nagagamit una.
Oh, guys, ano, napakabait ah. Ayan pa. Ayan, grabe. Binigay lang sa suki natin. Ayan, God bless sa may-ari. Ayan. <laughs> Ayan, ako na natin, timbangin natin mga kadyang. Ayan. Nawala kayo tubular.
Sunod na naman kaya ang blessing ko.
Ha? Ha?
<laughs> Sunod na naman kaya ang blessing ko.
Ay, go lang. Ano lang tayo, basta ano lang tayo, dumiskarte lang tayo. <laughs> Makakakuha ka pa rin naman yan. Hindi naman mawawalan yan.
Oo.
Araw-araw naman mayroong basura eh.
Opo.
Oh, mga nare-recycle. Wag lang yung mga hindi nare-recycle. Basta nare-recycle, kinukuha naman natin lahat eh. Kahit nga bubog, kinukuha ko eh. Di ba? <laughs> Kaya mga kadyang, timbangin muna natin to. Let's go. Sa wakas, natapos din natin yung hinahakot natin. Napakaraming kalakal ni Madam. Yung suki natin. Ayan. Hi ka muna, hi ka. Ayan, ayan.
Hello!
Ang ating sulit na suki. Ayan. Daming kalakal siya ngayon, puro bakal. Nahirapan tayo magbuhat. <laughs> Mabigat. Mga solid. <laughs> Ayan. Ayan, ito. Kukwentahin na natin yung mga ano natin. Ayan, mga kadyang, pauwi na tayo. Tapos na tayo magkarga. Andun na lahat sa ano natin, sa service natin, yung ano, kalakal, mga bakal nakuha natin sa suki natin. Ayan. Antay lang natin yung sukli ng ano natin, bayad natin sa kanya kasi ano, may suklian pa. Ayan. Ayan, dito tayo sa subdivision. Ayan. Ayan, mga kadyang, yung ano natin, suki natin dito. Ah, boss. Ayan, si bossing. Yung guard dito. Ayan, ayan, ayan. Ayan, sino tawag dyan? Lakad Bulan. Kilala nyo ba ito mga kadyang? Ayan. Lakad Bulan. Oh.
Ginagamot to sa parang sa paghilot, paghihilutin ng katawan mo, ayan, pang sa trangkaso, pwede ito. Pinapanghilot. Ayan. Meron pa tong gamot. Parang ano sa, ha?
Gano'n ko yung sukli? Nagasukli.
444. 444. Apat na 4.
44.
<laughs> Apat na 4. Oh, tatlong 4 pala. Tatlong 4. Ah, ayan. Antay natin yung sukli. Ayan, pauwi na tayo mga kadyang. Ayan. Let's go. Ayan, mga kadyang, pauwi na tayo. Ayan. Mga natin. Tapos na tayo. Ayan. Pauwi na tayo. Ayan. Oops. Whew. Ah, babaya mga kadyang at pauwi na tayo. Bye-bye. God bless.
Thank you for watching mga kadyang. Please subscribe my YouTube channel and please like and share sa aking mga videos mga kadyang. God bless. Bye-bye.